Hello guys! Kain tayo. Yung ulam ko is itlog at saka yung ginagawang hasyo nila. Parang beans at saka pasas. Pasas. Ayan. Kain tayo guys. Akala niyo masarap yung ulam dito sa abroad. Hindi. Kahit ano na lang kinakain, importante malagyan ng laman yung tiyan. Hindi kasi ako kumakain ng karne nila, yung karnero. Hindi ako kumakain. Ever since nag-Kuwait ako, tsaka Dubai, tapos bumalik ulit dito. Hindi ako kumakain. No, kasi ngayon, ulam nila is laham. Yung karnero. Hindi ako kumakain. Yung itlog lang yung inulam ko. So yun guys, kung gusto nyo mag-abroad, maranasan mo yung tipid, yung tiis, kahit ano ilaman sa tiyan, basta importante busog, may laman. Yan, itlog. Okay na ako. Ang sabi naman ng nasa Pilipinas, pag abroad maraming pera, Diyos ko, sana. Sana magkatotoo. Hindi nyo lang alam kung gaano binabudget namin yung sahod. Kulang pa. Saka yung trabaho dito sobra-sobra ikumpara sa pinapasahod every month. Diyos ko. Trabaho dito grabe sobra as in. Kaya kung nagpaplano kayong mag-abroad, mag-isip-isip kayo. Not once, twice, but maraming beses niyong isipin. Dahil pag pumunta kayo dito, unang-una yung sakripisyo. 2 taon yung kontrata. Yung pangungulila sa pamilya, yun yung number one, lalong-lalo sa mga first timer. Yung homesick, yun, dapat kailangan mong labanan. At saka ang trabaho dito, grabe. Kumbaga, hawak ng amo ang oras natin. Kahit tulog, bilang ang tulog dito. Kaya dumiskarte ka na kung saan ka makakapagpahinga. Tsaka yung pagkain dito, dumiskarte ka na rin, kagaya sa akin, yung amo ko kuripot. Yung pag nag-abroad ka, isipin mo mabuti. Ang mga bahay dito, ang lalaki. Ang mga bata dito, burara. Kung saan nagbihis, doon iiwan. Tapon dito, tapon dito, tapon dito. Palibhasa, may susunod na katulong. Kung makapagbihis, akala mo wala nang bukas. Ganun yung mga bata dito.
Pag minalas-malas pa ka, makakatagpo ka ng amo na salbahe. Yun. Kaya swertehan talaga dito sa abroad. Paano kasi pag sa Pilipinas lang, ang hirap, ang hirap humanap ng trabaho, ang liit-liit pa ng sweldo. Ang dami pang requirements na kailangan bago ka makapasok ng trabaho. Ano yun? Dito sa abroad, ang lagi naming ulam, manok. Yung manok, Indomie, itlog. Yun. Yung lagi inuulam namin. Tapos maraming trabaho. 2 taon yun, pinagtitiis namin, walang day off. Yung oras ng tulog namin, minsan 5 oras lang. Yun. Kahit tulog ka, nagpapahinga ka na, kakatukin ka ng amo mo, may iutos. Ganun sila. Hindi ko naman sa nilalahat. Kasi may mga amo naman na mababait. Pero, karamihan sa mga ganitong lahi kasi, palautos. Tapos, ano, basta bihira lang. Hindi naman sa lahat, may mga amo din naman na mababait. Katagpo ka na mababait. Ako, aywan. Matatapos na rin yung kontrata ko. 6 na buwan na lang, matatapos na. Grabe yung pagtitiis ko dito. Kuripot yung amo ko. As in, yan. Tapos yung minimum wage lang ng UAE, mababa lang talaga. Eh, kagaya sa akin na may kolehiyo, may estudyante. Tapos, mag-isa lang ako. Single parents. So, mag-isa kong binubuhay yung pinagpaaral yung mga anak ko. Kasi yung tatay nila sumakabilang pader at binuhay yung anak niya sa kabit. Mas pinapriority niya. So, wala nang pakialam doon. Kaya kayo, pag nag-abroad, isipin niyo mabuti. Mahirap ang abroad. Madali ang pera kitain dito kasi buwan-buwan ka nagkakasahod. Kaso lang, yung kalaban mo dito, yung homesick, yung pagod, yung pahinga. Yun, dapat matatag ka, matibay yung loob mo. Kasi kailangan mong suluhin yung problema mo pag may dumating. Pag masakit yung katawan mo, ikaw ang sarili maghihilot sa katawan mo. Pag nagugutom ka, ipagluto mo yung sarili mo. Ayun.
Kaya dito sa abroad, huwag niyong sabihin na ang ganda ng buhay namin. Mas mabuti nga kayo dyan sa Pilipinas eh. Pahiga-higa lang. Anytime gusto niyo magpahinga, makapagpahinga kayo. Kami hindi. Bilang yung oras, bayad yung oras, pati pagtulog bayad. So, yun. Kaya isipin niyo mabuti na pag-a-abroad. Kasi wala namang mag-a-abroad kung malaki yung kita sa atin eh. Kung malaki lang sana yung pasahod sa atin sa Pilipinas, wala siguro mag-a-abroad. Pero no choice eh, especially dun sa may pamilyang binubuhay, mga single parents, yun. So, kailangan talaga mangibang bansa. Kasi hindi naman pwede iasa mo sa ibang tao yung anak ka lang ng anak, tapos iasa. Pagkalabas, ibigay mo na. Para ipagastos mo, para ipapalaki mo sa ibang tao. Ayan. So, yun. Kailangan talaga na mag-isip mabuti. Talagang well prepare yung sarili mo emotionally, tsaka yung intact yung utak mo na ito, decide ko na ito mag-abroad. Titiisin ko yan kung ano man yung madadatnan ko doon. Dapat ganun bago ka pumunta dito at magtrabaho sa ibang bansa. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.